Hello mga at sobra pong hangin dito sa kanila. Tabing palayanan po dito sa kanila. Tabing kalsada. Madami po dito buko. Manguha po kami ng buko at saka ano po. Manguha kami ng buko. Ito po yung mga halaman ni Ate Grace.
Lamig sa kanyang upuan.
Ayan. Maganda po yung halaman ni Ate Grace.
Ano kuya?
Ayan.
Ay, nakita ko lang si nanay. May handaan pala doon. Kaya, ganda naman.
Mm, maganda po yung kay Ate Grace.
Dali, oh, dali mag-picture na.
Maganda po yung kay Ate Grace na.
Hmm, di ba? Ang ganda. Uy, anak, mainit naman.
Ayun sa Ate Grace ay.
Oh, pwede palang ate. Hi! Kami ay magkakain ng buko.
Kaliligo.
Manghingi kami ng mangga.
Ayan.
Ha? Kukunin ko na.
Si Maloy kasama din namin.
Oo.
Maganda po yung halaman ni Ate Grace.
Gio!
Hmm.
Gio! Gio, liga! Gio! Pipicture ko kayo dito ni Dustin. Dali! Pipicture ko kayo ni Dustin. Mag-picture na kayo!
Iba-vlog ko kayo mainit pa naman.
Harap dito ha! Orchids ni Ate Grace. Oh, madaming bulaklak.
Hindi ko pa nga na-vlog yung mga halaman.
Hmm.
Kasi nag-aalaman, wala ko yung up.
Yan po sa Ate Grace.
Oo, mainit diyan.
Ano? Is my life.
Hindi mainit. Susungkit na si Mal. Anak, baby, wag ka diyan at baka ikay mahilahan ay hawak.
Ayan, sumusungkit na po ng buko si Luloy.
Si nanay pa ginado na ah.
Mahangin pa naman.
Mahangin.
Nandun na si Mother, ate.
Ay, nangangahigan na naman ay tae.
Opya, op, isa.
Uy, may bunga ng rambutan.
Kaya nga. Kaya lang kakaunti pa.
Siguro sa isang taon na ihahagot na yan.
O sige. Tubig lang, tubig.
Ayun kaya mahal na isang iyon.
Ay, ito.
Kayo daw may makikain.
Kasi dyan po ay nainom ng sabaw ng buko.
Ano, Ate Jen, tignan mo yun.
Inaakit ko nga yung mga iyay.
Ito.
Ay!
Ay, ilan na yun, ilan?
Patignan mo sa Ate Jen, patignan mo sa Ate Jen yan.
Ay, medyo tama lang.
Ayan,
Patignan
Tama lang
tama na.
mo kay ate.
Tama lang ito.
Tama na yan.
Painom ng kaunti.
Ayan.
Oo naman, mga mukhang ano ang mga
Nakainom ka na.
Si Ninang Minda.
mukha.
Bawal!
Uminom din po ng sabaw
Bawal, Maloy, wag.
Inom na sila ng buko.
ng buko.
Mababasa.
Yan, gusto daw niya.
Sa Ate Gian ka magpapainom mo na.
Ay, ilan naman, ilan, ilan?
Wait!
Mama, si Dustin muna.
Si Dustin muna!
Uy, parang ang kasama ninyo sa bata. Ay, hindi ka kandi?
Si Dustin na, si Dustin. Dustin, inom na. Baka mabasa. Inom na, inom na. Inom na.
Uy, yung hardin ko. Pagdaanin ni kaya. Sabi mo nahihiya.
Good.
Yung ano, sabaw.
Sabi mo nahihiya.
Oh, malayo.
Parang sana ikaw.
Hawak mo, hawak.
Ako hindi pa nanonood.
At uminom si Gio. <laughs>
Hoy, ako yung inubusan na ninyo ng sabaw, ha?
Oo, si Gio. <laughs>
Oo.
Ay, bagay may mga...
Kumuha po si Adyaw ng ano.
Ay, hagdan!
Hagdan.
Naan yung hagdan, di ba nasa inyo?
Ato, may parang babalik.
Manunungkit ng mangga. Manggang malaki.
Ako na pala nalulung.
Ayun yung isa nalaglag lang na yun.
Nanunungkit na po si Risa ng
Ano, upuan?
Madinig na lang, ha?
Hinog na yata.
Hinog na nga, mal malambot
ayan.
Malambot na.
na.
Ako lang tinang ko eh. Alis, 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 alis. Alis kayo, alis.
Alis! Oy! Ito! Si Dustin!
Tingnan mo't kaunti lasan doon.
Alis, Dustin. Alis.
Hindi ko pa.
Oo.
Abi ko,
Hindi ko pa nga sinusundo eh.
Si Dustin, si Dustin.
Diyan na lang ninyo. Oh.
Nanunungkit na po ng mangga.
Hindi pa na!
Mahal, palisin mo nga yung mga bata naman.
ah, ah, susukatin na rin, dalawa.
Oo daw.
Ito!
Di pa, di pa tabi dyan.
Ito ah, baka ma!
Sige.
Mabuwing ako. Sabi na, Ah, dalawa na nga.
Uy, ako. Ayun, nalaglag na.
Sabi mo, nalaglag na lang.
Ay, sira ate.
Ito laki.
Tama.
Sir.
Sira. Kaya madaling sukitin ay.
Mm, kalaki pong mangga.
Sira.
Aba, hindi pa nga nasusungkit ay nalaglag. <laughs>
Laki yan.
Hmm, laki.
May malambot na, may malambot.
Yan ang aming mga ina ko dati kay Ate Grace.
Oh, laki na yan.
Kumuha at...
Oh, oh, manay, pipicture na kita.
Nay. Dito tingin.
Ano yun? Iyo, tinaw-tinaw mo, iyo.
Ang lakas ah. <laughs>
Ang mahiwagang barbell.
Aba, ay mo mo ito.
Susunod ko ate sa inyo.
Ano yan?
Hello po. At may nagpa-package nga po pala kay Ate Nels. Meron din pong kapartida si Jayan at saka po ako at saka si Han. Yan anak, pakita mo yun sa inyo. Yan, may tablet pong bigay, circuit. Oh, sabihin mo.
Salamat po, Sir Kit, sa padala niyo po.
Mm.
At meron din po siyang singsing dito sa loob ah.
Dalawa. Dalawa pong sing-sing siya. Pakita mo anak. Ayan. Salamat po, Sir Kit. At ito, anong buksan mo ito? Nako, ito. At yan, may padala din po sa aming laptop.
Ayan. May padala, may padala din po sa amin laptop yan. Sa akin po at sa kay Han. Sa kay Han. Yan. Sa mama at papa ni Jayan. Yan. Salamat po, Sir Kit. Saka may padala din pong relo. Yan. Titigisa po kami. Yan. Sa akin, kay Jayan at saka kay Han. Yan po. Nagagamit na po namin ito, Sir Kit. Salamat po ng marami. Anak, suot mo na. Yan. Yan. Tamang-tama po laang. Hindi na po papabawasan. Sakto po siya. Ayan po. Sakto lang po. Hindi na po pwede, hindi na po pababawasan at saktong-sakto po sa aking braso.
Po, Sir Kit, sa padala. Yan, sakto-sakto din po sa akin yung relo.
Hmm. Saan ka pa? <laughs>
Thank you po ng marami, Sir Kit. At ingat ka po palagi dyan.